Namili ang Disney Princess ng isang sakong damit, nananongan rin. Ay, ewan ko na lang talaga kung maubusan pa ako ng damit sa lagay na to, anak syuta. Dahil sunod-sunod nga ang bagyo at talaga naman sobrang tagal ng mga parcel ko galing China, naisipan ko nang umorder ng isang sakong damit, naksyuta. Ganyan nga kalakas ang trip ng isang Disney princess. Ewan ko na lang talaga kung masabi ko pang wala akong maisuot. Nang umaga ko nga lang yung in-order, kagad mo nakarating na dito, ilang oras lang. At bago ko nga makalimutan, dito pala ako nag-order sa may Choose with Rose. Alam nyo ba, itong Choose with Rose ang pinakasikat na supplier ng mga ukay bundles at kahit nga hindi ukay, meron sila kagaya nga nitong binili ko. O di ba? Ito nga ay isang sakong Shein na mga brand new pa. At sa sobrang dami ko nga pinag-order na damit, nag-aya nga ako ng kasama na mag-a-unpack nito dahil Diyos ko, aabutin ako dito ng Pasko. Tuwang-tuwa nga ako dito sa bundle na binili ko at talaga naman sabi kong pwedeng pwede itong pang-business, malaking kikitain nyo dito. Bawat item kasi na binubuksan ko, eh talaga naman panlaban at pwede mong maibenta ng mahal. Ay ba, sobrang gandang idea to na umorder ng isang sakong damit. Daig ko pa talaga si Marian Rivera, hindi ako uulit. Kahit kulay, hindi ko uulitin. Charay! Kasi stalk nyo nga yung page nila, napakarami talagang good reviews, lalo na sa mga nagnenegosyo sa ukay-ukay. Kung matatandaan nyo nga dati, meron din akong shop ng mga damit at balak ko nga ulit buksan yun at feeling ko dito din ako kukuha ng mga supply ko. Tingnan nyo naman itong mga nakukuha kong damit, sulit na sulit kasi merong mga pang-event, merong pang araw-araw at merong pang simplihan lang. Bawat bukas nga namin, eh meron nga kami nakukuhan tatlo. Pero itong si KTV, hindi na nakapagpigil. Antimano, nagsusukot na ng kulay pink na dress. Kaming tatlo kasi sobrang hihilig namin sa damit pero aanin ko naman isang sako na yan kaya binigyan ko sila. Tuwang-tuwa nga ako dito kay KTV nung lumabas at bagay na bagay niya yung nakuha niya. Talaga naman, ewan ko na lang talaga kung mambabae pa yung jowa mo niyan. Naksyuta. Kagandahan naman mo dito sa nabili ko. Lahat yan ay original na Shein at lahat yan ay mga brand new pa. Hindi pa nga kami nangangalahati sa binubuksan namin. Napakarami ko nang nakuha. Diyos ko, ang pinoproblema ko niyan. Kailangan ko na rin bumili ng panibagong cabinet. Hindi na magkasya lahat ng damit ko. Sa mga nagtatanong kung bakit palaging maganda ang outfit ko at palaging bago, kung mapapansin nyo, hindi ako umuulit. Ganyan ang sikreto ng isang Disney princess. Sako-sakong damit ang binibili ko. Naksyuta. Tingnan nyo naman tun si KTV. Bawat sukat nga niya at nagkakasya sa kanya. Pang kinsing terno niya na yan. Parang siya yung nagbayad. Ito nga nabili kong bundle. Mix-mix na yan. Meron pang beach, meron pang aura, meron pang laban, ha?
Tabalu kang Cake TV, nang sinulud na ngayan, ot neng kalisangan datang. Siyempre, dahil ito nga ay mix lang, meron naman mga damit na hindi kakasya sa inyo o meron yung mga hindi mo masyadong matataypan. Kaya nga sabi ko, okay na okay to para sa mga gustong mag-business ng damitan. Madalang nga sa madampot namin ang ayaw namin ng design kasi bawat buksan namin, talagang itinatago namin. Alam nyo, sobrang dami ko naitabi ng mga pang-event na talaga mapapakinabangan ko sa mga susunod na araw. At alam nyo na siguro ang dahilan kung bakit marami akong bestida. Diyan ko lahat yan nakuha. O, tinga na kay Nene, sinawa menyukat. Ay, naksyuta, mengalapak-lapak na la reng malan. Kabi-kabila nga kami kung maglagay ng mga napipili naming damit at ganyan na nga karami yung mga natatago ko. Pagkatapos nga noon, sinukat na nga namin yung mga ilan-ilan sa napili namin damit, kagaya nga nito, pang-event, pang-casual, o, loko, pangalaguda. Grabe, sobrang gaganda ng laman ng bundle na yun, kagaya nga nitong suot namin. Sabi ko nga sa inyo, malagad lang yung mapipili nyong hindi maayos, pero tingnan nyo naman bawat suot namin, hindi nyo aakalain na galing sa isang sakong damit na yun. Ilan nga lang yan sa mga napili namin, hindi na nga namin naisukat lahat, pero halos lahat talaga ng nasuot namin, eh talaga naman pang-aura at panglaban. Ito yung mga sample ng laman ng sako na binili ko o yung bundle na napili ko. Para hindi nyo na ako kulitin at tanungin kung saan nga ako bumili, ilalagay ko na lang yung page nila sa comment section, no? Naksyuta. Salamat! Hi guys! Gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan ko nga laro. Ito nga yung Apaldo. Una sa lahat, ito ay mahigpit na ipinagbabawal sa bata at ito ay libangan lamang. Lalaro ko lang to kapag ka may extra at may free time ako. Kaya kung wala kayong extra dyan, eh wag nyo nang isakripisyo. Kaya nga niyan, naipon na nga dito yung napanalunan ko at umabot na nga ng 18,000. Ito nga, Super Ace ang kadalasan ko laruin dito kasi malaki talaga akong manalo. Usong-uso kasi ito ngayon, kaya naman sinubukan ko rin at legit, malaki ngang manalo. Kaya nga niya, na-scatter ako at bawat spin eh minsan umaabot talaga ng libo-libo. Hindi nga yan mahirap laruin, pindot-pindot ka lang, tas magugulat ka, eh malaki na pala yung napanalunan mo. Kasi kahit ako, minsan nagugulat talaga ako ng bongga. Pero ayun nga, play responsibly. Pre, sa laro, hindi naman palaging panalo, natatalo din ako, pero ngayon, tingnan nyo, ganyan kalaki yung napanalunan ko. From 18,000, 22,000 na siya ngayon. Dahil dyan, lahat na magre-register sa link ko na nasa comment section, magkakaroon kayo ng ayuda sa akin. Go!